Mapag-usapan lang natin itong uh, EDSA. EDSA bus lane, busway. Di ba kung inyong mapapansin, uh, maraming ano, maraming nakikigamit, kumbaga. Maraming uh, kahit sinabi ng bawal na daanan, dinadaanan pa rin. Mapamotor, mapakotse. So, hindi rin nagsasawang manghuli itong mga M M D A, yung mga magigiting na M M D A. Pero sa tingin nyo ba, ano ba ang dapat na solusyon? Kasi ang isip ng bawat isang tao ay magkakaiba. Meron talagang mga pasaway, meron namang sumusunod. Dapat ay bigyan ng solusyon ito. Ay siguro naman hindi na ganyang naghahabulan at ma- mawawala na yung mga pasaway. Ano kaya kung ang gawin nila dyan ay uh, lagyan ng barrier? Yung baga pang-bus lang talaga, walang makakapasok. Kasi pag may open, open na uh, part yan, papasok at papasok yung iba. Maaring o-overtake, maaring uh, sisimple dahil nga hindi kaagad makita yung mga bantay, di ba? So, likas na sa ating mga Pilipino yan na gagawa ng paraan o kaya diskarte para mapabilis ang biyahe. Ngayon, pagka ginawa ng uh, gobyerno natin yan na lagyan ng barrier, yung kahit uh, siguro mga mas mababa lang sa tuhod, yung hindi, hindi pwedeng talunan ng mga S U V, di ba? Wala naman sigurong papasok dyan. At kung may papasok man, ay doon pa lang sa umpisa hindi na siya makakalabas, di ba? So, bakit hindi solusyonan ng uh, M M D A yung ganyan? Kasi sa ibang bansa, ano, pag sinabing bus lane, bus lane lang talaga. Meron ding sumusuway, pero uh, malaki kasi ang mga ano dito, yung mga penalty. Kaya talagang matatakot kang dumaan sa mga bus lane na yan. At ang mostly na mga bus lane dito o busway ay talagang may barrier, may harang. So bus lang talaga makakadaan. Tulad nitong nangyaring uh, kaninang umaga lamang yun, ano, sa Pilipinas, si dating Governor uh, Chavit Singson. So hinuli siya ng uh, M M D A dahil nakita ang kanyang convoy na pumasok sa bus lane. Kung saan ang paliwanag ni uh, dating Governor Chavit Singson ay umover, umovertake lamang, nag-overtake lamang sila. Pero siyempre, di ba, kahit mag-overtake ka uh, at umapak ka dun sa bus lane, violation na kagad yun.
So ayun nga, no, uh, hinuli nila ang convoy ni uh, dating Governor Chavit Singson. At eh, ito naman si dating Governor Chavit Singson ay uh, nakipag-cooperate naman, no, sa mga M M D A. At ang sabi pa nga niya ay uh, tikitan nyo, tikitan nyo yung uh, driver niya, yung dalawang uh, driver, dahil nga lumabag sa batas. Pero ang kanyang paliwanag, nag-overtake lamang. Pero siyempre, yan ay uh, di natin masasabi rin, di ba? Dahil uh, uh, maraming camera dyan, maraming nakatutok na camera. Pero nakikita naman natin sa pagpaliwanag ni dating Governor Chavit Singson na talagang nag-overtake lang daw siya. At ito ang maganda. Dahil uh, ginampanan daw ng M M D A ang kanilang tungkulin na hulihin siya, no? Ay magbibigay pa siya ng isang daang libo dun sa nakahuli sa kanya, no? Dahil ang sabi nga niya ay ginampanan ng M M D A ang kan- kanilang mga tungkulin na hulihin, ano, ang mga lumalabag sa batas. At ang sabi din niya ay uh, wag siyang tularan. Siyempre, marami namang <laughs> pera si <laughs> dating Governor Chavit Singson. So kung wala kang pera, ay yari ka. limang libo yan ang uh, multa dyan sa pagdaan sa bus lane. So yun nga ang sabi niya ay wag siyang tularan. Magandang halimbawa itong ginawa ni uh, dating Governor Chavit Singson para dun sa mga politician na mga abusado. So yan, isang aral yan. Uh, kung marami din silang pera, magbigay din sila ng isang daan libo, di ba? So yun nga po, ano, uh, pakinggan natin ang pahayag ni uh, dating Governor Chavit Singson.
Uh, gusto ko lang po magpaliwanag sa nangyari kanina na uh, nahuli sa bus lane. Uh, yun po, I'm very sorry at hindi sinasadya dahil nag-overtake daw yung driver. Sa, hindi naman sa bus lane mismo, nag-overtake lang sa, hindi nakasarayo kasi bukas, nag-overtake. Anyway, hindi dapat tularan. And my congratulations sa mga uh, tiga M M D na nakahuli. Hindi po ako galit doon. Uh, na, I have, uh, in, bigyan ko nga sila ng reward eh. Baka kala lagay, hindi. Kakausapin ko, hinahanap ko ngayon si Chairman Artes na bigyan ko ng premyo mga nakahuli sa akin, bigyan ko ng one hundred thousand. Aside sa multa ng lisensya. So sorry po sa nangyari, uh, hindi po namin sinasadya, hindi dapat tularan.
So yan po ang kanyang naging pahayag tungkol dun sa insidenteng yun, ano, na paglabag niya sa batas o yung driver niya. Siyempre may go signal ni Chavit Singson yun, ni dating Governor Chavit Singson. Pero ganun pa man, di ba? Uh, wag daw siyang tularan at uh, marami naman daw siyang pera.
May gift pa siya sa M M D A. So, yun ano. Uh, maging uh, maingat tayo pagka ganyan dahil uh, pag dumaan ka dyan, ihanda mo na yung limang libo. Dahil uh, ba, malaking bagay ang limang libo ah. Yan po ang update dun ano, sa nangyaring paghuli kay dating Governor Chavit Singson sa may EDSA. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.